So yung kabayan, ikaw ba'y pagod na pagod na sa pag-apply? Hirap na hirap ka na makahanap ng mga hiring ngayon patungo sa ibang bansa. Ito, may isasuggest ako sa inyo na puntahan nyo kasi napakarami nilang hiring ngayon sa agency na to, bound to Hungary. No, ulit ko ha, Europe, bound to Hungary. Napakarami nila ngayong hiring, kaya ano pang inaantay nyo? Pumunta na kayo sa Peridot International Manpower yan. Pagod na pagod ako ngayon dahil andito ako sa isang park na napakaganda, napakalaki. Isa sa pinakamalaki at magandang park dito sa Hungary. Pero bago nyo puntahan yan, sinasabi kong hiring na yan sa Peridot, panoorin nyo muna itong napakagandang mga tanawin dito sa Hungary na makikita nyo pag kayo andito na sa Hungary. Andito pa rin ako ngayon sa isang park. Bahagi pa lang ito ng mga ating napuntahan kanina. Talagang dinarayo dito, lalo na pag summer. Napakaraming tumatambay dito, lalo tuwing hapon. Yung magandang panahon, di malamig. Tulad ngayon, may sikat yung araw, pero yung weather 10 degrees, kaya yung balance. Ito yung sinasabi ko mga kabayan. Kuwan siya parang pabaliktad na park <laughs> kung titingnan mo. Kabila na niyan. Andun sa kabila, ay no. Yan, ganyang kaganda ang mga nag-aantay sa inyo dito pag kayo nandito na sa Hungary. Ayan o. Di ba gano'ng kaganda yan? Itong kinatatayuan ko ngayon, same lang din nung nakikita nyo ngayon. Ang ganda oh. Kabayan, magdesisyon ka na. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Kita nyo na yung view na yan, oh. Yan yung mga nag-aabang sa'yo dito. Mga nag-aantay sa'yo pag kayo nandito na sa Hungary. Basta galingan nyo sa exam, sa interview. Pero dapat may kaunti tayong alam sa English. Hindi man kahit fluent. Basta mga basic lang din. Kasi ako naman, hindi ako magaling mag-English. Kahit pa paano nakakaintindi. Basta maipasa nyo lang sa interview. Kasi pag nandito na kayo, marami din barok mag-English dito ng mga ibang lahi. Tulad ng ibang Ukrainian, hindi rin sila ganun kagaling mag-English. Yung iba, may mga magaling din katulad sa atin. Kaya pare-parehas lang. Basta ipasa nyo lang yung exam at yung mga interview. Ba, medyo maraming interview eh. Tatlo yata eh. Sa amin tatlo kasi yung ginawang interview. Ang dadalhin nyo lang, passport muna at saka yung resume. Yun ang kailangan nyo dalhin pag kayo mag-apply. Mag-walk in kayo sa Peridot International. Saan ba yung Peridot na yan? Saan ba makikita yan? Makikita yan sa Malate, sa Dian Street. Napakadaling puntahan yan. Kung saan kayo manggagaling, bumaba ka sa Taft Avenue, pwede nyo lakarin, search nyo sa Google Map nyo, or mag-joyride kayo. Napakadali lang. Kasi dati ako, bumababa lang ako sa Taft Avenue at nilalakad ko lang. Kasi wala tayong pamasahe, walang matitipid.
Kaya ayun, nilalakad ko lang. Pero kung kayo may mga sapat naman kayong budget, mag-joyride na lang kayo kasi wala pang 100 yun. Napakalapit nun. Kaya kabayan, ano pa inaantay nyo? Ito na, sinasabi ko mga hiring na kung sa tingin nyo ay kayo ay pasok sa kanilang qualification na hinahanap. Kung maalam kayo maglinis ng mga pinggan, about dishwashing, kung kayo may mga experience sa restaurant, pasok na pasok kayo dito. Ito, basahin nyo yung qualification. At kung sa tingin nyo kayo ay swak na swak dyan, aba, ay magdesisyon ka na kabayan. Kasi ang Hungary ay nag-aantay na sa'yo. Hindi lang yan ang nag-aantay sa inyo pag kayo dito sa Hungary. Maraming opportunity ang nag-aantay sa inyo dito. So, hindi ko sinasabi kayo mag-run away. <laughs> Kasi marami nag-run away dito. Pero, decision nyo yan. Kung anong plano nyo, kung kayo may mga kamag-anak dito sa part ng Europe, goods na goods yan. Pero, siyempre may mga legal namang process kung gusto nyo pumunta sa ibang bansa. Dumaan lang sa process para sa tamang process para sigurado. Para wala kayong isipin, di ba? Mas maganda yung legal. Kaya, kabayan, aantay namin kayo dito. Ayan o. Nag-aantay sa inyo yung magandang view na yan dito sa park. Tambayan ko to. Tambayan ko na to ngayon. <laughs> Maganda na maganda panahon ngayon, tayo nakatambay dito sa park. Ayan o. Sikat yung araw. Anong oras ngayon? Alas 12. Ayun, tirik ang araw. Pero malamig yung hangin. About parang 10 degrees yata ngayon. Hanggang parang napakalo. 10 hanggang 12. So medyo malamig sa balat. Pero balance pa rin gawa ng sikat ng araw. Kaya yun kabayan, ano pang inaantay nyo? Kayo magdesisyon na. Aantayin namin kayo sa Hungary. Marami pa tayong pupuntahan mga lugar na nag-aantay sa inyo. Kaya ngayon pa lang, mag-isip-isip na kayo. Ngayon pa lang, mag-apply na kayo. Diyan sa agency na yan, talagang legit na legit yan. Kaya puntahan nyo na, sigurado yan. Basta ipasa nyo lang interview saka exam. Galingan nyo ha. Good luck. Antayin namin kayo dito. Bye-bye.